Sa nagpadayong problema sa kuryente sa Samal Island, na perwisyo na ang mga residente. Hinuon dunay plano ang Samal Island LGU kalabot sa pagmuntar og renewable energy source sa isla. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana.
Pakyas nga makasulod sa iyang online class ang grade 8 student kasi Samantha. Human nga nakasinati og brownout ang ilang lugar sa Barangay Gilon, Samal Island.
Lisod kay kung dili di pud ka maka-search kung lisuran ka, wala signal.
Ang residente nga si Geezer, nabalaka usab nga mga daot ang ilang gamit. Kasagaran matud pa ikatulo ka beses sa isa ka adlaw nga nagapatay sindi ang kuryente. Wala usab sila magamit nga tubig kung mawala ang kuryente.
Pinakataas nga oras 8 hours. Gahapon 8 hours. Karon nagsugod og 10 na pod.
Ang ubang resort owner sa isla, dako na matud pa ang nalugi tungod sa siga palo nga supply sa kuryente. Malaki po ba ang loss natin dahil sa brownout?
Ah, sure. In fact talagang kung maaari lang magsarado na lang muna. Kanya lang, anong gagawin? Fight, fight, fight. Talagang ganun talaga ang buhay. Yeah, you need to fight.
Sumala ni Mayor Al David Uy, limitado ang mahimo sa LGU aron mapulihan ang Northern Davao Electric Cooperative o NORDECO, ang electric utility company sa isla.
The long-term solution is to review, to amend, or to revoke the franchise. And kana, wala na na sa amoang mga kamot. Naa na na sa Kongreso and finally, the President.
Gani, aduna kini direkta nga mensahe kang Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr.
Before you travel, I know you travel a lot, please look at your own backyard, Mr. President.
Sa karon nagapaabot na lang ang Samal Island nga mahuman ang submarine cable sa Nordeco. Sa kasamtangan, aron maalibyuhan ang problema sa kuryente, namalit na og tulo ka genset ang LGU Samal aron magamit sa mga residente. Samtang, nagpaygayon sab og groundbreaking alang sa 466.2 kilowatt renewable energy project nga itukod sa likod sa New City Hall. Ang maong proyekto kaya makagenerate og 1,863 kilowatt hour nga kuryente matag adlaw. Nagkantidad kini og 50 million pesos. Kung matukod ang maong proyekto, magsilbi kining primary source of energy sa City Hall. Ang sobra nga kuryente pwede magamit aron maalibyuhan gamay ang energy demand sa isla. Gawas sa kuryente nga mahatag niini, magsilbi usab kining shaded car parks nga adunay gilapdon nga 2,500 square meters. Gitakda nga mahuman ang proyekto sulod sa 5 ka bulan gikan sa pagsugod sa konstruksyon. Kauban si Melco Minares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.